Yo, what's up mga chong? Ayan, nandito tayo sa nakabisita ulit tayo rito mga chong sa may ating manukan. At tayo ay magpapakain. Ito yung pagkain nila mga chong. Ayan. Tsaka uh, tayo ay mag-harvest ng mga itlog mga chong. Ayan, no. Harvest tayo mga itlog. Ayan mga chong. Kukunin natin yung mga itlog muna bago pakainin natin itong mga to. Ayan mga chong. Marami pa tayong dudukutin dito. Asan ba yung ano? Pang... Ay. Ayan mga chong. Ayan. Bibilangin, bibilangin pa natin yun mamaya mga chong. Malalaman natin kung ilang piraso yung uh, itlog natin ngayong araw na to. So pakainin muna, pakainin na natin sila. Alright. So ito yung pagkain nila mga chong. So ito yung layer mash para sa pampaitlog ng ating uh, manukan. So bawat araw pala mga chong, ah, bawat pakain natin, umaga tanghali, two point five or two and one half ang timbang nito sa pagkain. So kailangan nating timbangin sa forty-four heads. Kailangan nating timbangin yung kanilang uh, kinakain para malaman natin kung ilang sako sa isang buwan ang magagastos natin sa kanila, kung may kikitain pa ba. Ayan, alright. So may, may natira pa mga chong, meron pa tayo pakainin sa kabila. Mga three pieces siguro yun. Yan. So pagkatapos natin, uh, bigyan natin sila ng pagkain, ay yung mga patubigan nila kailangan natin pigain para makainom din sila. Okay. Ayan. Para makainom din sila ng uh, tubig habang sila ay kumakain. Yan, uhaw na uhaw sila mga chong. Yan.
Ayan, hindi pa sila ganong kumakain mga chong dahil uhaw na uhaw sila. Kailangan lang munang makainom bago, ayan o, nag-aabang sila ng mm, mainom sila, mga, makainom sila mga chong. Kaya ayaw nila munang kumain kasi uhaw na uhaw. Ayan o. Ayan. Ayan, mali kasi yung pagka pagkakabit nila nito mga chong sa patubig natin dahil hindi umaagos. Kaya kailangan natin itong pigain. Ayan, uhaw na uhaw sila mga chong. Hindi sila, nag-focus sila sa mga ano mga chong, sa inumin. Hindi muna sila kumain dahil uhaw na uhaw sila mga chong. Ayan. Yung isang hirap pigain ito. Uhaw na uhaw sila. Ayan. Ayan mga chong, ah, nag-aanuhan sila ng tubig. Ayan, oh, wala ganong kumain muna. Talagang uhaw na uhaw sila. Ayan oh. Kaya kailangan nating mag, ano ng patubigan talaga nito. Ayan. Para makainom sila. Ayan. Ayan, nakainom na sila mga chong. Ayan, unti-unti na silang kumakain. Pero yung iba, hingal na hingal yung iba kasi uhaw na uhaw. Ayan o. Kaya nakakaawa pala rito pag walang makapunta, walang makapagpakain. Tapos yung kailangan talaga, hindi sila maubusan ng tubig. Alright mga chong, tapos na natin nabigyan ng pagkain at yung tubig na mainom nila. Kaya yan, kanya-kanya kain na sila dahil nakainom na rin sila ng ating uh, tubig. Ilang piraso na harvest natin yan eh? thirty-seven?
Ano nga?
Ayan, thirty-seven yung na-harvest natin ngayong araw mga chong. Alright mga chong, thanks for watching. Next video ulit sa ating manukan. Alright, thank you.